So, good morning guys! Ayan, time na naman ng aking malunggay na pagbigyan ko rin siya ng, ng oras ngayon para mai um, transfer ko siya, maritop. Ayan, dito sa malalaking lagyanan dahil meron akong fifty na malunggay na nandito pa rin sa loob ng aming bahay, dito sa bintana. Kailangan ko na, kailangan ko na siyang mailabas din doon sa labas kasi middle of May na tayo ngayon guys. Medyo mahangin-hangin pa nga, nga lang, pero okay na yan. Ilagay ko lang siya na hindi siya masyadong mahangin kasi ang malunggay guys, medyo uh, hindi pa siya uh, maganda sa medyo mahangin-hangin. Mahangin kasi sa amin pa dito ng malakas-lakas, pero kailangan na niya ng fresh air. Kasi tinanim ko to guys ng noong winter pa. What time? Uh, hindi winter, kundi yung tama, winter time. Kasi nga, uh, inuna ko na siyang, unang-una ko tong siyang tinanim kaysa sa iba kong mga tanim na sa mga nakikita niyong tanim. Kasi ang malunggay, matagal siyang tumubo at mala- matagal siyang lumaki. Ngayon, malaki na siya guys at fifteen na, fifteen ang nakayang uh, nag-grow. Kasi marami talaga akong tinanim pero fifteen lang ang na, na tumubo. Ayan, tumubo yung iba pero nawala din, namatay na kaagad. Pero ito, aagapan ko na rin na mailabas para naman ay masyado mag, mag-grow siya ng masyado. Kasi nagkaroon na siya ng yellow. Ayan o, nag-yellow na siya dito sa baba. Kailangan na talaga niya na may transfer sa labas at sa malalaking lagyanan. Um, update ko lang to guys kasi nga dito sa amin, dito sa Germany, ay talagang mahirap na na tumubo ang malunggay. Matutubo lang yan pag sa loob ng bahay mo gagawin dahil nga may winter dito sa amin. So, mega love shoutout dyan sa may mga winter. At kung gusto nyo talagang magkaroon ng malunggay, ng sali, sariling malunggay o maringa, moringa, ay sa loob nyo guys ng bahay uumpisahan. Dahil sa loob ng bahay ay ang temperatura naman ay okay naman siya. So, ang aanuhin ko na lang ngayon guys, sisikapin ko na big, bago naman mag-winter ay ipapasok ko na naman dito sa loob ng bahay. Pero ngayong araw, kailangan ko na talaga siyang mailabas at iritop dahil hindi ko na nalilinisan itong bintana namin. Kasi nga, magsa-summer na at hindi ko pa na ano at nandito pa rin siya sa loob naman. Pero time na talaga na pwede siyang lumabas kasi Yung iba kong mga plants na in-update ko sa inyo ay nailabas ko na nga. Siguro naman yung mga mega love shoutout sa mga nakakita dyan sa mga tinanim ko, mga kung ano-ano ang dapat na umpisahan sa winter pa bago ilabas sa summertime. Kasi paulit-ulitin ko guys, tulad ng sinasabi ko lagi, three months lang ang summer namin talaga dito. Ayan. Maaabutan summer, June, July, August, nag-uumpisa, September, nag-uumpisa basta may beer, nag-uumpisa na yan siya ng cold. Pero pag maswertehan kami hanggang October ay maganda pa naman ang panahon. Maganda pa naman ang ibig sabihin na medyo warm pa naman. Pero may bagay talaga na kailangan talagang ipasok na dito sa loob ng bahay pagdating ng September kasi hindi kaya ng ano, hindi kaya ng tanim. Kung meron kayo dyan, guys, na winter garden, ibig sabihin na open siya na glass at uh, sa winter garden, yung bang sa loob ay warm, ayun ay very good talaga yun sa malunggay. Pero ako wala akong winter garden. Yun nga lang ay yung aming bintana or, or window ay glass. Malaki naman yung glass, dalawa yan. Yung doon ay maliliit, dito ay dalawang glass. Kaya pinagsisikapan ko lagi na makatanim sa, sa, sa winter time dito sa loob ng bahay. Kasi malaki naman yung, yung, yung window at yung, yung sunshine ay pumapasok naman dito sa loob ng bahay. Yung, yung sunset, yung sunset, yung sun, ah, ano ba yan? Yung araw ay pumapasok, ayan makikita. Kaya, siya nga pala, ihahabol ko lang ha. Itong dalawang bintana naming malalaki dito sa kusina, ayaw na ayaw talaga yan ni Hubi na lagyan ng kortina mula nang dumating ako dito. Ikwento ko lang ha, kasi siya yan ay hindi talaga mahilig sa kortina. Gusto niya, pag nandito sa kusina, pag nagluluto at tumingin sa, sa labas, makikita niya ang langit. Ayan. Yan dyan sa labas niya yan guys, yung mga nakakaalam na ay balkon po yan. Balkon, may kalakihan naman yung balkon at parang winter garden na rin kasi nga malaki tong ano, um, bintana. Ayun. Kaya ako naman, dahil wala naman siyang uh, ano ba, curtain, nakailang beses na akong lagay ng curtain dito guys, pero pinapatanggal kagad yan sa akin. Nakailang, ginawan ko na lang, yung bago pa lang ako dito sa Germany ay pinagsikapan kong gandahin itong bintana na ilang beses na ako nakapagpalit ng di- different kind of uh, curtain para lang magustuhan ni Hubi, pero ayaw na talaga guys. Nagastusan lang ako noon. Kaya ito, gusto niya yung ganun lang talaga.
Yung bintana na to ay walang kortina. Kaya, sabi kong ganun, nakikita ko ang sikat ng araw ay pumapasok naman dito, nakikita naman dito, ito, nanilaw na to yung dito sa sobra ng init. Kaya ginawa ko na na ng paraan, every January or February, nag-i-start na ako ng aking mga pananim at dito ko nilalagay sa aking bintana. Yung nga lang guys, no? Punong-puno yan dito kasi sari-sari mga mga garden, uh, uh, mga tanim ang inaano ko, ang tinatanim ko. Lalo na yung pinakita ko sa inyo yung avocado ko. Ayun yung avocado ko, mahaba na rin. Naka ano na rin ako sa ng avocado na three meter na. Pero wag muna natin yan mamaya na. Pero ito lang muna tayo sa malunggay at ako'y magtatanim. I-transfer ko na siya dito. At dahil sa may kahabaan na nga guys, ay iaano ko siya dito para hindi siya masyadong pag maghumangin man ay meron siyang uh, matutukuran. So guys, see you later. So guys, i-ano ko lang uli sa inyo guys, pinutulan ko siya, pinutulan ko, nag-iksi siya. Kasi pinutulan ko. Yung sa, yung sa taas niya ay pinutulan ko. Kasi pag binuhat ko siya ay talagang lumulupaypay kaagad siya. Pero itry ko lang guys na, na ayan o, pinutulan ko siya, pinutol ko na. Ayan, para maka-harvest, first harvest ko ngayon. Kasi hindi siya guys, pag, pag tinaas ko siya, lumulupaypay pa, lumulup, masyado na kasing mataas, masyado nang mataas. So, saka sakali mang hindi siya mag, mag-grow o hindi ko alam, kasi first time pala ko palang nagawa yan, na pinutol ko yung dulo, kasi nga, umaano talaga siya, pag inangat ko siya, kasi itatransfer ko na sa labas, pag inangat ko siya, ay talagang umaano siya, takot akong hanggang sa du, hanggang sa puno ma, maputol. Kaya, ang ginawa ko, pinutol ko na sa taas. So, syempre, meron na akong malunggay, di ba? Kasi yung iba, oh, may nagka, nagkadilaw na siya. Pero ito ay magkaroon ako ng sinabawan ngayong araw. Wala sa ano ko ito na ngayon ako magsabaw ng isda or sa manok. Hindi ko pa lang alam, pero lulutuin ko ito ngayong araw. Pero itatransfer ko pa siya.